Good morning sa ating lahat. Panibagong balikang vlog natin. Ah, uh, dito naman tayo sa garden. Ayun. Papakita natin yung, yung ano, yung una, ito pa rin yun. Tapos namunga na sila. Ang talong na ano, na bunga, merong nagkakaiba. Ayun, no? Namunga na sila halos lahat yung naka nakalambitin dito. Yung talong. Yung ko, talong to o radish. Ayun, no? Ayun. Ayun, no? Yung bunga niya. Ayun, bunga. Ah, ayun, no? Bunga na lahat. Halos namunga na lahat. Okra. Ayan. Ito is upo. Ayan, no? Ayun, no? Ayun, no? Ito yung nakaraan. Tingnan nyo. Ayun, bunga niya, oh. Ito, no? Ayun. Yan na sila, oh. May bunga na, oh. Kamatis, nandyan na, may bunga na rin. Ayun. Ang nangyari sa nakaiba sa talong na patiwarik na buong ano, pagtanim. Dito tayo sa double ano, impact. Ayun, kamatis. Ayun, oh, namunga na sa iba, sa ibabaw, ano, sa ilalim. Yung sinabi ko na mahirap pagkamatis kasi yung puno niya is ano, malambot. Ayun, ang ibabaw ano, pitsay. Ang ginawa nila, tinalian na lang. Kasi pag hindi mo tinalian, paano yun sa ano, sa baba, papuntang baba yung bunga. Katulad sa talong na matibay yung ano, yung puno, kaya pwede na hindi ano, hindi na talian. Ang kamatis malambot, kaya ganito ang nangyari sa kanya. Yan, tali. Ayun, oh. Di ba? Ayun, oh. Ayun. Mababa pa, may bunga na. Oh, kasi inalis nila yung ano, yung dahon dito sa kabila. Ayun, may ibang kulay. Ayan, natural.
Yung puti, bihira lang makikita yung puti na ano, talong. Kalabasa, namulaklak na. Yan o, double purpose o double impact. Ayan o, kamatis at saka pitsay. Pitsay sa ibabaw, kamatis ang ilalim. Yung puti, ayan o, puti talagang kulay niya guys. Oh. Kahit anong sasabihin, puti talaga. Ayan o. Ayan. Ayun. Ayan o. Ayan o. Ayan guys, namunga na yung ano. Yung una, hindi pa namumunga yung ano, yung mga halaman dito or gulay. Ngayon meron na. Ayun. Ayun ang public ano, ah, C R. Ayun o. Dito sa Barangay Poblacion. Sa M R F to, M R F. Ayun o. Ayun. Ang ganda tingnan. Meron pa doon o. Naglalakad. Dumami nila. Tatlo. Marami ng lamas. Desisyon lang kung katayin o hindi. Ito na yung paraan na kung sa pang backyard lang o sa ano ng bahay, pwede lang pala yan, no? Ilambitin yung mga tanim o mga gulay halaman. Yung pizza doon, maano, mataba. Mataba yung iba. Ayun, no? Nung kasagsagan ng init ako, ang hirap. Buti ngayon, nakaranas na ng ulan-ulan. Nung nakaraang ilang linggo, dalawang linggo, tatlo, straight init. Dito sa amin, mainit talaga. Ayan. I-shred na yan. Aggregate, parang yung mga pwedeng pakinabangan. Ayun. Merong ano doon. Ayan, ang makina na mag-shred yan. Or magaling. O gigiling sa mga bote na yan. Ayun. Nandyan naman yung ano natin, three zero four five six. Ayan. Dito tayo sa ano ngayon, sa uh, M R F tawag dito. M R F ng barangay, poblasyon.
Ayun, oh. Ayun. Ang harap namin is bundok. Ayun. Ayan. Bye-bye. Ang cute talaga ng bunga, oh. Bunga ng ano, talong puti. Dito ako na <laughs> naaliw dito sa bunga na to. Talaga naman, oh. Ayun, oh. Nakakaiba. Yun pa. Yan guys. Barangay namin pala nakatanggap ng award ng World Passer. World Passer ba tawag doon? Meron siyang ano natatanggap. Yun. Ayun, oh. Ayan. Mamaya pakita ko sa inyo pag balik ko doon sa barangay namin. May nakalimutan pala ako guys, uh, sa hindi alam ng iba ang mga native trees. Native trees ang inaano doon dito sa amin na ibabalik sa bundok na ano, ang tawag nan, tree planting. Ito yung mga ano, mga similya. Ang dami palang ano, native trees dito sa atin. Kaya ma, ang alam ko mga two hundred mahigit na klase na native trees, or one hundred kapin, two hundred kapin, ganun. Pero hindi ko mabanggit sa inyo kasi wala akong listahan. Ito mga native trees to. Ayan, ito. Ito. Dami nito, natanim ng iba. Ang iba tinanim sa paligid ng highway, ayan. Ayan, yan, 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 native trees. Ito pala ang ano, ang natanggap ng barangay namin. Congratulations, Barangay Poblacion Nabunturan, National Passer of twenty twenty-three Seal of Good Local Governance o Barangay. Ayun, yun pala siya.